Magandang umaga mga kabangka. Uh, narito na naman tayo, mag-update tayo sa bangkang uh, fiber. Uh, ipapakita ko sa inyo ang mga nagawa namin itong mga nakaraang araw. Uh, bago nga pala ang lahat mga kabangka, uh, nais ko muna kayong uh, batiin ng magandang araw, magandang umaga, magandang gabi saan mang sulok ng mundo. Uh, mga Bisaya, mga Tagalog, uh, anumang mga salita natin, mga lingwahe natin, na uh, binabati ko kayong lahat, mga silent viewers, mga viewers, uh, babatiin ko kayo ng magandang umaga. Uh, bago ko ipakita nga pala itong uh, ginawa namin, huwag niyo po munang kalimutan uh, yung hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, uh, comment, may mga katanungan kayo, at uh, paki-click yung ating notification bell para sa update ng bangkang ito uh, sa mga susunod nating video. Uh, sundan po natin, uh, ipapakita ko po sa inyo.
Fifteen years. Napagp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 ap
Hmm. Sa Tacloban,
Working, working siling ka na. Yung kami kay Panpa, pwede bang ka?
napapamili ba?
Ngayon naman, di lang. Vlogger ka na natin yan. trenta sa ano, trenta sa D S W D, fifty sa
Hindi sila nakikita.
Shout out ka na, Ber! Shout out sa ako nagaron! Recruit ay taksay pagdating dito fiberglass.
Tukan lang ako.
Pahinga. Hindi ka nagsasalita. Voice over ka ba na yan? Si sino yan? Si Kabayawak yan. Vlogger.
Yan, yung bakla.
Si Bakla.
Ikaw may magbablog ka din. Ikatagay. Tapos yung mga intro mo. Mga banat.
Gago.
Gago.
Ito na mga kabangka, yung ating uh, palangoy na yati-yati. Iyan, may, kung mapapansin ninyo, mayroon yan siyang tabla sa gitna, uh, yung kasko, at saka yung nakagilid sa kanya ay mga foam yan mga kabangka, yung P U foam. Hindi siya natutunaw doon sa fiber material natin. Ah, iyan yan. Binalot namin yan mga kabangka, isa pa lang hanggang doon sa dulo. Binalot yan ng isang ply pa lang. Kasi uh, dinipinsahan muna namin mga kabangka kasi nag-uulan na. Kaya binalot muna namin ng lahat ng isang, uh, isang ply lang mga kabangka hanggang doon sa dulo. Ito. Uh, tingnan natin oh. Yan. Hanggang doon sa dulo ay na, na one ply na yan mga kabangka. Kung may nagtatanong nga pala kung anong haba nitong uh, uh, kuwan na ito, itong yati-yati na ito, sixty-five uh, feet nga pala ito mga kabangka. Titingnan natin doon sa kabila mga kabangka. Ito mga kabangka, ito yung uh, left side. Galing tayo dito sa puwit. Left side siya, pero kung sa unahan tayo, right side. Ayan mga kabangka, yung aking sinasabi. Kasko niya, tapos may tabla. Tapos yan ay lalagyan na lang namin ng uh, foam mga kabangka. Ito ay uh, ngayong araw, lilinisin na lang yan. Lilinisin, buo na yan mga kabangka hanggang doon. Lilinisin at babalutin din yan. Itutuplay yan mga kabangka, nakato, itutuplay siya.
Nakatuplay ang kanyang uh, kasko at saka yung kanyang tabla. Nakatuplay yan, tapos saka lalagyan mga kabangka ng uh, P U foam. Uh, yung iyon na may hugis ng uh, bangka. Iyon ang hugis. Uh, tapos saka naman namin iwa one ply para depensa ng ulan. Saka na namin naman babalutin mga kabangka. Ang balot niyan mga kabangka, walong patong. Walong patong yung kuan, yung fiber dito sa ating uh, balikan natin yung uh, isa mga kabangka. Yan. Iyan mga kabangka, ay nakaisa na. Isang patong na yan mga kabangka. Babalutin pa namin yan, dadagdagan namin ng pito para walo mga kabangka. Iyon talaga ay makapal. Depensa yan mga kabangka para pagka halimbawa hindi may iwasan doon sa mga kanilang uh, pinupuntahan, uh, hindi nagkakabangga-bangga yung mga kanila-kanilang mga palangoy. Uh, depensa yan mga kabangka para matibay yung ating uh, fiber na uh, palangoy, yate-yate. Hindi siya basta-bastang mapuputol mga kabangka dahil mayroon nga siyang uh, mayroon nga siyang uh, kuan, uh, kasko at mayroon palaman na patayong tabla. Iyon yung magpapatibay mga kabangka. Wala nang kasintibay dyan mga kabangka na palangoy. Hindi katulad ng aking uh, nakita mga kabangka na may palangoy ditong ginawa. Wala pang limang buwan mga kabangka, basag-basag na, putol na. Nandoon daw sa Surigao, hindi ko kuan, lumikaw doon. Wala, walang ano, nasayang lang yung pera ng uh, nagpagawa mga kabangka. Hindi ko nababanggitin kung sino ang gumawa noon mga kabangka. Pero ay uh, maging silbing aral sa kanya ang pagpapagawa ng palangoy na hindi akma doon sa kanyang bangka. Malaki ang kanyang bangka, ganun ang ginawa. Siguro ay kung napadaan kayo doon sa vlog niya na mayroon na, hindi ko lang babanggitin, nga palangoy nga kawayan, hinulma sa kawayan, buo, wala man lang divider ang kanyang uh, ayon. Hindi nagtagal mga kabangka. Sayang ang pera ng uh, nagpagawa at kawawa din ang nagpagawa. Kasi hindi yung pera hinugot lamang o parang kamuting kahoy na binunot sa ilalim at magkakaroon ng pera. Yun ay pinaghirapan. Sayang mga kabangka, no? Ito ay tingnan natin sa taas. Wala pa kaming pagbabago dito sa taas.
Ayan, yung kabuuan natin, may takip, may mga takip na. Ito ay pulidong pagkagawa ko, mga kabangka. Ito, magandang pagkagawa rin ng takip. Ayan, ha. Tapos kung titingnan natin yung mga takip ng ating, uh, yung ginawa nating takip nung una. Ayan, kunting linis na lang mga kabangka. Ayan, kunting linis na lang. Ayan, titingnan natin yung tsura. Kaya lang maraming mga kahoy, hindi natin nakikita yung yung kinalalabasan ng ganda. May mga kahoy, may mga naka na dahon, nakahamba lang. Ayan. Ayan mga kabangka. Titingnan na lang din natin yung tsura ng kuan na hindi pa uh, hindi pa namin nababalikan dahil inuuna namin yung pang mga wings. Uh, yan. Yung kanyang mga palangoy. Uh, yun. Ayan ang kabuuan mga kabangka. sixty-five feet yan mga kabangka. Ayan. Tapos ay, ayan, nasarahan ko na nga pala mga kabangka yung aking binuksan nung nakaraan. Ayan, nasarahan na rin. Wala na kaming ibang gagawin dito mga kabangka kung hindi yung loob na hindi pa namin nababalikan at finishing dito sa uh, kamarote. Yun na lang mga kabangka. Pag natapos namin dito sa baba, wala na kaming ibang gagawin. Babalutin din namin yung dalawang paltik na yun na magkasunod. Yun, babalutin din namin yan mga kabangka ng fiber. Yun lang ang aming babalutin. Pero itong, itong uh, iba, one, two, three, four, five. Yung lima na ito, libre ito mga kabangka, wala yang balot. Bali, ang babalutin lang namin yung uh, dalawang magkadikit na iyon mga kabangka. Sige mga kabangka. Mga kabangka, tatapusin ko yung video ito. Uh, binabati ko kayong lahat. Uh, bago ko tapusin ay ako muli ay magpapasalamat sa inyong lahat. At mayroon akong isa-shoutout mga kabangka. Ayan mga kabangka, eh, isa-shoutout ko yung aking mga kaibigan at mga nakasubscribe sa aking uh, munting channel, sila Jefferson Malabatuan, si Rini Aldaya, Jenny Ariglo, si Gino Cecilio, uh, Agidoy. Uh, shout out dyan sa Catbalogan, Samar, mga kabayan, maupay nga aga, maupay nga adlaw iyo nga tanan dida. Kana Agidoy han Catbalogan, Samar. Uh, shout out haimo, uh, Sangkay. Ang aking mga uh, tumutulong dito sa munting channel ko, uh, sila Raps T V, si uh, uh, Kabady Dongyang Vlog, tapos si si Romel Ka-Vlogger, uh, Kabady uh, Mag-iingat sa iyong paglalaot at uh, naway uh, biyayaan ka diyan ng uh, maraming isda na ating Panginoon. At saka si uh, Art Venture T V, maraming salamat idol uh, sa iyong uh, pagbigay ng uh, long sleeve na damit na mayroon logo. Papakita ko sa susunod, isusuot ko yung iyong binigay sa akin na may logo ng iyong vlog, uh, YouTube channel at saka yung uh, Facebook channel mo. Uh, maraming salamat sa iyo, idol. Ah, kumusta sa aking uh, kaibigan diyan sa Jinsan, si uh, uh, si Idol uh, si Idol Giovanni Works diyan sa Jinsan. Uh, Idol, uh, kumusta? Uh, binabati kita. Uh, God bless you. Sa ating uh, mga munting uh, sa ating mga munting channel ay tuloy-tuloy lang tayo, mga kabangka at mga ka, ka-vlogger. At uulitin ko, magandang araw, magandang umaga, magandang gabi saan man sulok ng mundo, sa lahat ng mga nakakapanood sa munting channel ko. Uh, God bless you all at maraming salamat sa inyong pagsuporta. Uh, mag-iingat po lagi tayo. God bless you all ulit.